Okay. Kinsay wala kakaon og sudan. Kay gadanghag man. Naimpas iyang 50. Wala siya katilaw. Ay. Ato nimo gipalit, Jeng.
Dito ilang kalpakil dapit.
Ah, kabalon si kuan si ano lo siya diha ra ba to ilang karbakil niya gipalit ay. Lami kay ito ba? Paito tro majing.
Nako.
Then ipakaon mo si Ring.
Lalo ay malot ay to jud mo.
Ako mo tong nakita ng iring, akong ginan. Shh. Ay, ako. Nawala siya. Karon kay nalipat naman po malot na natubangan o gyud kita.
Oo. Ah, gida lay ka katubangan ha.
May pay ka na lang kano to atulod dahil nga lang ka nagpairing-iring ning ka. Nagpairing-iring dayon ka ba niya ka meow. Mao niya mo ang trabaho paghahapon, magputos mig kwarta. Kwarta nga dili amo, sana all maraming pera.
Wala na ko is number no. That wala ko is number. Wala na ko. 1, 2, 3, 4. 100 copy dai. 100 copy.
Upat ka chicharon. Duha ka patata.
Lima ka potato.
Mamalipayon ka eh, bakit na hotel maligya.
Gamay ra po tumi oy.
Wa man mo ginaghan.
Malay nako.
For the first time nahurot ang bihon ni Malot og ang bread.
Gamay ra po to, pila ra kong bihon dara.
Pa, lima ka
30, 30 ra. 30
Mura gyud mura binay mong tagadad undi ari 30.
Say 30, 40 man gud, 35, 40.
Oh. Kulangan basin ugma wala ka 50.
Nga na naging to gagmay na eh. Sayang.
Hindi mahalin.
Suroy pa nimo mahapon, di pa gid mahurot.
Pag thank you mo sa Lord oy.
Thank you, Lord. God bless. Ano tong gunting di? Wala ko gunting.
Bot asang gunting.
Gunting.
Nanong na may dako og
Nahurot ilang baligya ganiha kay daghan man kaayo mga mama na nganhi diri kay naay bisita ba na mga doktor nag-check up sa mga bata.
Pagpila po ang baligya na.
So, Daghan kay mga mama ang nahali na mo diri, kusog kay hali na mo ang mga ballpen kay mga mama na pa sila gipampil-apan.
Hoy, pausla ko gunting.
Og nahalin pod ang ilahang mga bread og ang ilahang mga
Ayaw na diha pagyama-yama
Pila na ka patatas?
To jingky ba? Baldita kay ka ba? Hmm?
Ha? Patatas duha?
Guntingon. Mahulog yun na. Ay, guntingon ko din ako. Agoy,
Kaayo.
Duha.
Abi nang minaldita kay abi kay nahalin ang iyahang mga maruya ug ang iyang hotcake way nabilin.
Kani pila.
Sana all, di na sila mamaligya. Wala na isuroy, manuroy lang gyapon.
Mo tanong manuroy man ta malot. Deskanso sa tabi.
Eh, pangayawa taon mo, may na lang makapalit og asin. Bitsin. Palagsa ra ba ni mga halin na kuan, so anugon.
30 ka tag 8 dai.
For the first time, Jenny, naurot ang bihon og ang bread ni Malot.
5, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Hindi mo naman daw itong utan.
Oh, man di.
16, 17, 18, 19, 20.
Ikaw galuto to?
Ha?
Eh, ato na dira. Ikaw galuto.
Tagay ko be. Tagay ko ba?
Prapap ka.
Na nangay man ko atong ganiya.
20.
Utok pa ka kay mo utok ko yung bugasan. Sula kay bugat kay 5 kilong bugas upat kilo.
Hindi walay kanon dito.
20. Kuhaan ko niyo. Upat ka pack na lang.
Four packs na lang.
Kaon.
Dayon og 20 bungkig.
Pakapinig sabaw.
Ay, nawala lagi akong sakit ko lagi.
Plus.
Uy, tagay ko ba?
Kami pud diri biya, mura ba may gipansilian kay parte ka bisiha nga parte daghan ang mga bata.
Napa dito man ko.
Di ka kabalo kung unsay unahon.
Lot. Ay, bi, ang kuan ko kuan bi.
Pagkahuman giaway pa gyud mi diri.
Tijing, upat ka pa yema og 20 ka buok nga bungkig.
Si mo ayaan.
Ah, 20 ka kanang kuan.
Ka no, kung nakatrabaho, yung pa mawala pero nara ka balay.
Sa imong tiyan mo wala. Pag naa kay trabaho, makuha nimo. Ma-ignore nimo imong hunahuna, magsikap hunahuna pero
Upat ka pack o 20 bungkig.
Upat is 48.
Ah, guys, oh. Bay-ubay na ako ang nakuan, nabugkos.
20. 58. What else will you do?
Sige, dayungi ko ninyo.
Puto ko pila na ako.
Lima.
Basi na mahalin, mahalin ko dito sa pinakatiguang.
Sige na, kay dadong ka na ako dito sa building mo.
Ay! Ang isay gusto ninyo diha asawa be. Pangasawa ko ninyo be. Kay buhion ta mo.
Han.
Yahaya oy.
Yeah, hi.
Yahay mo lang. Hindi sila manuroy.
Na nanoroy. Na manoroy na prepare pa.
Kinsa man eh?
Abi kay nahurot na kon gaya iya iya iya.
Kana?
Je, nangutana di ba daw mo mag manuroy? Manuroy oy.
Manuroy ni Day! Ah, manuroy ni.
Oy, palihog ko paningil ni Ma'am Traya bi sa iyang 85 nga litro. Itong kuan.
Friday, no?
Friday. Ay, uy, ikaw malot ka paningil dito kay kamay gikuan na to. Pagkuha lang. Kay magansi gid mi ani ron. Ha? Si Banje. Banje to dili.
Isara.
Diding?
Isara na ga.
Isa man to. Ay si Kuan, diyan na taga Piding no? Taga Piding lagi. Oy, nana po'y rasyon. Rasyon, rasyon, rasyon. Salamat, salamat kay girasyonan taon me. Ha? Troon natugo. Ina pukawan na ina te ice candy te.
Daghan na kay mong giutan, my dear.
Yes. Wala na ice water.
Ay, kindi na diya.
Ay, I guess nangayo mi ganon kay kabalo ko nga kaning duha diri wala ni mga habhab. <laughs> Wala mga kaon. May ug gipakapin og utan o may na lang ni sapar-sapar.
Dila na yung hatag kay mo.
Unsa may inyo ha?
Piso.
Tinagpiso? 1, 2, 3, 4, 5. Ima, sa inyo hadya? Kop? Dili bugnaw.
Okay ra.
Time, sir, ng hapon.
Mineral water di. Kanang bugnaw kay kanang di na mainom.
Kay bugnaw oy.
Ah, sige na.
Ang kwan noon, lemon juice kay.
Ah, yun na.
Wala na yung lemon juice oy, wala na.
Duha man, duha ka, ma'am. Nagpila na.
Wala na lemon juice, may? May? Wala lemon juice?
Nahulog pa oy.
Mura gyapon. Wow, sa gyapon lemon juice.
Adjut na lang. Unsa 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 imo? Ha?
Buya ta ng mga pinirito.
Ah, kay 5. Unsa pa? Dali ah. Ha? Wa ka na ko tagay ko? Ay, sorry.
Unya na ni pag-uli. Dire na ni utang sa rog ang ini mo katkat gihapon niya.
Uy, imong anak oy, kuan na dito kay wa pa to'y kaon.
Unsa?
Imyat.
Met mo ka miat?
Tama ka siya.
Pagkaon. Nay utan.
Kaon ka kag utang.
Dili siya mukautan ay.
Ba?
Kaon ta, guys. Panghanggat dito sa akong mga powers eh.
Mga unta, guys. Gaon na iko na grasya.
Mga aon ta, mga aon, mga aon, mga aon, mga aon.
Na. Kaon mga walang hiya.
Baya, maghiya. Maghiya pa ka?
Lami ra ba ang pagkautan? Miat.
Kaon diha. Wala mo kaon.
Oo.
Humba pa na di nang balibad sa niya.
Oo. Unay humba miat.
Net na?
Humba miat oh.
Si Jericho Ray ang gipaabot ng hanggat niya.
Ah, giatay.
<laughs> Ala siya. Bagilam dia, himuon ko nimong kapit. Kuan lang kang kuan li.
Hindi yung ganyan. Ang natin yun.
Kuan siya ni Jericho ba?
Wapo gyud raon ning mga bayhanag ano trabaho na pamasan na mga plywood man ko. Ito mo floor ba?
Hindi, manuri
Aron na kapapakapurhan din.
Ito mo.
Ikaw.
Ikaw niya.
Aron na ka 400.
Mo na ko kanan mo.
Mga babae.
Ay ba na apply ka dyan ka 400. 400 di ka ana.
Di siya kay kanang tuan.
Dali ko ang muson.
Muson ko siya.
Ah, musun siya.
Smiley na tong diri ta tong Friday mi. Smiley ni nakuyak pa na sa balay di ay.
Ano?
Jantan.
Kuyapan si Mylene. Pag-uli na ako, ay pa sila nakabalong nga tulog na sila. Wa mo si Mylene. Kuyapan di ay. May kada salon tutong des dalan, aning kuan kasada.
Salamat sa grasya. Kaya nabusog me.
Pwede ganyan na lang ako.
Kaya may snowbell.
Box na lang.
Box na lang.
Yan, busog. Busog mi sa rasyon. Salamat kay sa nagrasyon na mo. Kana tag tulo 5.
Oh, 5. May tubig na yun, te.
7:30.
Wala na tubig.
1 to 4:30.
Ah. Ito mo paghulog tubig.
Nani lang ba? Ano ba?
Si ano kuan, ano lo.
So, thank you for watching, guys. Duot yung gaon ng mga gutom mo. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel anrymix Vlog. Bye-bye!